Hello guys! Welcome to my vlog! So, mahilig ka pa rin bang gumamit ng kalamansi sa iyong underarm? At gumagamit ka rin ng tawas para mabawasan ang amoy or mawala ang amoy. Yun nga lang kasi ano, ang hassle kasing magpiga-piga ng kalamansi. Tapos yung tawas, medyo ang tiyahin niyang ipahid, di ba? Kasi ma-powder. Pero alam nyo ba na merong product na magkasama na yung tawas and kalamansi? This is none other than ito! Yan! Tawas Kalamansi Deo Spray. Guys, with vitamin E and vitamin B three. This is whitening deo. At ang maganda dito guys, hindi lang to pang matanda, pwedeng pwede to sa mga bagets. Yes, pwede siya sa mga bata. Because it is made from natural ingredients. At ginagamit ko na siya, medyo matagal-tagal na, siguro mag-iisang buwan na. Kaya malapit ko nang maubos ang isang bottle. So dati, ito yung ginagamit ko, which is okay rin naman. Yun nga lang ang problema sa ganitong klaseng deo, ay medyo ma-build up siya. So kapag ka nagpahid ka niyan, dapat tanggalin mo siyang maigi sa iyong underarm. What I like about this product ay hindi siya ma-build up sa underarm. At the same time, wala ka talagang maaamoy the whole day. Yes, mga biyano, one hundred percent protected ka from body odor na hindi ka nais-nais. So, ang paggamit nito ay simple lang. Pagkatapos ng maligo, i-spray mo lang sa iyong underarm and good to go ka na. Ang amoy nga pala niya mga B ay amoy baby powder. So, mabango-bango din naman siya, pero hindi matapang ang kanyang amoy. At kung sakali man na matatagalan ka sa labas, halimbawa two days kang hindi makakaligo, hindi mo kailangan mag-alala kasi it can protect you up to forty-eight hours. O, di ba, bongga? Okay, honestly, hindi ko pa siya natatry ng forty-eight hours. twenty-four hours, oo. Kasi nitong medyo sumama ang pakiramdam ko, hindi ako naliligo sa gabi. Punas-punas lang. So, hindi naman ako nangangamoy. And kung nakakaputi ba siya ng kilikili, well, hindi ko pa siya ma-judge ngayon. Kasi nga, alam nyo na, no, wala pang one month ginagamit. And hindi naman talaga maitim yung kilikili ko. Ngayon, ayoko ipakita sa inyo kasi masisira ang reputasyon ko. <laughs> Masira ang reputasyon ko, oo. So, by the way, kung gusto nyo rin i-try itong ganitong klaseng deodorant, available po ito sa Lazada and Shopee. So, ito po ang kanilang store sa Lazada, M S M P H. At ito naman po ang sa Shopee. At ilalagay ko rin po ang kanilang link sa description box. Yun lang!